Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, nandito tayo sa Manila Bay ulit. Hopefully, naririnig nyo ako ng malinaw. Kasi nung nakaraan na nag-video ako dito, napansin ko na nasasagap ng G seven X yung ingay sa ano, paligid.
Ang mo, sige.
Ngayon, ngayon, iba namang oras kami pumunta. Anong oras na, Lance?
Um, eight yata.
Nasa ano pa lang, mga eight. eight pa lang. Nung nakaraan pumunta kami dito hapon and hindi namin kaya yung ano, yung sunrise. Medyo late, pero okay lang kasi eight pa naman. Healthy pa yung ano, yung...
Saan?
Tapos hahanapin namin yung part na merong buhangin. Kasi nung nakaraan, akala ko high tide lang kaya walang buhangin. Pero meron pala talagang part dito na puro bato. Tapos may part din na may buhangin. Tapos sabi ni Lance, mag-volunteer na rin daw kami pag merong ano, naglilinis. Medyo foggy siya sa umaga. Good thing meron na silang ganito guys, oh. Pwede mo ilagay yung mga plastic bottles, ganun. May mga basurahan naman sa mga paligid.
Kaya ingat, tabi-tabi lang ha.
Katulad niyan.
Hindi naman, oh. Nilagyan nila ng buhangin.
Walang, walang mga volunteer ngayon guys na ano, naglilinis. Kuya, wala na po yung mga ano, yung naglilinis, yung nagvo-volunteer, wala nang mga ganon. Ah, holiday. Pero pag normal na araw, pwede mag-volunteer. Tinatanggal yan yung barikada? Hindi.
Oo, barikada dyan.
Ah, kala ko holiday pwede. Anong kailangan kuya pag nag-volunteer?
May magkano ka lang naman, magpipirma ka lang ng ano, pabulong.
Ah.
Ama, pag nag-ano, hindi sa M M D A, nag-ano ng pabulunteer, sulat mo ng pangalan mo saka ano.
Hmm. Sige po. Thank you kuya. Halika na. Akala namin meron ngayon. Pero pag holiday pala wala. Walang mga ganun volunteer-volunteer. Nagbaon pa naman si Lance ng ano damit. To, pampalit sana in case makapag-volunteer kami sa paglilinis.
Sa wakas nakita ko rin yung buha-buhangin. Hindi siya ganun kapino, pero at least makikita mo na may puti na. Ayan. Doon dati guys yung ano, hindi ko pwedeng ipakita kasi merong naliligong babae na parang ano yata. Uh, may babaeng naliligo na parang wala yata siya sa sarili niya. <laughs> And hindi ko maitapat dun yung camera. Pero dun yung part na talagang may mga buhangin. Doon, sa side na yon, bawal na yata pumunta banda doon. Kasi may mga ano na, ano ba tawag sa ganun? Meron na silang panghukay eh, ng buhangin. Natutuwa ako guys kasi merong nagsuggest na kailangan ng panghukay talaga kasi hindi kaya ng tao yan eh, yung ganyan na kahirap na huhukayin yung buhangin. Tsaka ang lalaki rin ng bato. Ang bilis ng kilos nila, as in pinapakinggan nila yung mga suggestion, pinapakinggan nila yung mga tao. So yun. Guys, yung mga puti-puti pala na yan na ano, hindi siya buhangin. Para siyang mga maliliit na bato-bato, tapos parang may shell. Para siyang shell na durog. Ah, okay. Mga parang durog na shell nga siya. Ayan o, ayan siya guys. Ito, yan.
Ayun, mga isda mo. Hindi mo nakita. Ayun na.
Yan yung panghukay nila. So, ang bilis kumilos, 'di ba? May mga nagsuggest lang na kababayan natin yan. Tapos, ngayon nakita ko na meron na.
O, bawal dito. Hindi ko ano tayo. Hindi ako makapaniwala kung may ganun sa Pilipinas.
Ano, Lance?
Hindi ako makapaniwala kung may ganun.
Hindi daw makapaniwala si Lance na may ganito daw ang Pilipinas. Alin? Alin dyan? Ang ganda ng Pilipinas, no? Kung talagang bibigyan pansin lang ng gobyerno. Iba din talaga yung galing ng mga Pinoy, ano? Kahit sa mga ganyang bagay.
Nakakalika. Tingnan mo siya, tingnan mo yung ginagawa niya, di ba?
Mapo.
Simple lang ng ano niya, hanap buhay niya, di ba? Ang Pinoy kahit saan mo dalhin eh, talagang hindi mawawala ng pagkakakitaan. Maabilidad, masipag. Ang galing rin talaga ng presidente natin. Talagang sobrang saludo ako.
Ito,
Kaya nga, sabi ko nga, yung mga Pilipino, kahit saan mo dalhin. Tingnan mo mga simpleng bagay, pinagkakakitaan nila, di ba? Kahit nasa kalsada, magkakapera. Tapos magkakaroon pa ng ganyang presidente, di ba? San ka pa?
Guilty ako nun.
Tsaka sana lang yung ano, oo nga, yung mga nagtitinda ng pagkain. Okay lang, okay lang naman na ano, at least nagkakaroon ng kabuhayan yung ibang Pilipino, di ba? Sa pagtitinda dito sa Manila Bay. Pero sana sumunod sila sa ano, rules. Kasi parang meron na yatang rules na ano, dapat pag nagtitinda ka, meron kang ano, ah, basurahan doon sa tabi ng mga tinda mo. So dapat naman talaga ganun, 'di ba? Makikita mo rin talaga na ano, sobrang saya ng mga Pilipino sa nangyari sa Manila Bay. Kumbaga parang namangha sila na, uy, pwede pala yun. Galing, galing ni Presidente Duterte. Hindi pa siya totally malinis pero makikita mo talaga yung improvement.
Ice cream dance ang aga. Kain tayo ng lugaw, guys.
Dito kung wala pong bawal.
Hmm?
Siguro nasa dalawampu ang pesos dito.
Pero pwede pa rin naman. Hindi kayo hinuhuli.
Ah, time lang, puro ba? Kasi pag holiday kasi, pwede ng mga
Hindi, pwede naman siguro magtinda, pero dapat mayroong ano lang, lugar lang. Kunwari, dun lang banda, lahat ng tinda, sama-sama, ganun.
wala.
Ha? Bawal?
Dapat malakas lang loob ko kasi pag pupunta ko ng holiday, pwede kaya walang opisina.
Tapos,
Pero pag Lunes hanggang Biyernes, may pasok.
bawal magtinda? Pero sana ano, may kunwari may basurahan lang kayo sa ano nyo. Yun lang, pag pinagbawal yung pagtitinda.
May, nanin may naninikit nga dito eh. Kung makita ka matapon ng mga basura, ano, ticket.
Oo, oo, hindi, dapat lang rin talaga yung ganun.
Naninikit dito.
Para syempre ma-maintain yung ano, linis, 'di ba? Sarili mo yan, kuya.
Oh. Tagal. Kahapon, half day lang ako kahapon. Yung sa dulo na nakapermis na talaga.
Anong oras ganyan, kuya, lumalabas pag ano?
Pag maga ako, pag uh, linggo, ano, holiday, umaga.
Madaling araw pa lang, ganun.
Ngayon lang ako tinanghali, may ginawa kasi ako sa ano. Layo ko pa kayo, Binondo pa ako.
Binondo?
Oh, sira pa nga ito eh.
May nakuha silang, ano yan? Ano yung nakuha nyo, bata?
Ano? Ay, ano nga to?
Parang komang yan eh.
Komang?
Ano yan, tayo vlogger ka?
Hindi. Alam nyo ba, nawala ko to?
Nandito yung damit ni Lance. Mga damit lang naman niya nakalagay dito. Tsaka yung pulbo na Johnson's Baby Powder. Good thing nakita namin siya. Katabi siya ng babae. Hindi ko alam kung paano siya napunta doon. Pero ang galing ah. Alam mo yun, hindi siya nawala. Sabagay, wala namang mawawala. Damit lang. Pero at least nakita pa rin namin. Sayang din kasi dalawang damit yung nandito eh. So yun, pauwi na kami. Yan, kumakain na naman siya ng ice cream. Huwag ka magtapon ng kahit ano ha.